Sa loob ng apat na taong dekadang pagtitinda ni Sofia sa Baguio City Public Market, nasaksihan niya kung paano ito unti-unting nagbago.
Ang Baguio noon is hindi siya talaga, wala pa yung mga wala pa yung mga buildings na yan tulad ng mga Jollibee, uh, McDo, mga ayan, Center Mall or what. Bare talagang ano, uh, maputik pa ang palengke noon.
Malaking tulong daw ang kanyang pagtitinda para maitaguyod ang kanyang pamilya.
Uh, hindi naman sa pagmamalaki, nakapag-aral din po ako ng anak kong isang uh, pulis, isang seaman at isang nurse. Now, ako, kung ako lang, ang Baguio talaga, na maraming natulungang tao. Not only from Baguio, but also outside Baguio.
Pero pinapangamba ngayon ng ilang vendors ang mallification di umano sa redevelopment ng palengke.
Baguio nga bumoboto sa inyo bago
Kaya kahapon, October twenty-six, nagtipon-tipon ang mga market vendors, mamimili at mga organisasyon para sa isang solidarity event.
Ayan, ang purpose po ng event natin ay magtipon ng mga tao at makinig sila sa mga vendor at sa mga lumalaban para sa palengke. Matutunan nila kung ano talagang nangyayari dito sa P P P at sa S M proposal. Ayun, para makapagdesisyon sila ng maayos at, um, mai-forward sana natin, no, yung panawagan ng mga vendors na yes to development, no to mallification, save the Baguio Public Market.
Sa pangunguna ng Ili Press, Fridge T V at ng Bamarva, nagkaroon ng pagkakataon ng komunidad na magsama-sama, makinig at ipakita ang kanilang suporta sa mga vendors at tutulan ang mallification ng palengke.
Mula kay Jello Aurelio.
businesses nga
Meron ding photo exhibit na nagpapakita ng dating itsura ng Baguio City Public Market at documentary film viewing. Pero higit sa lahat, nagkaroon ng pagkakataon ang publiko na magbahagi ng kanilang kwento at magbigay ng suporta para sa Baguio Public Market.
Ano ba talaga ang kaluluwa? Anong ibig sabihin ng good governance kung hindi ka makikinig sa boses ng iyong mamamayan?
Maliban sa mga market vendors, maging ang mga mamimili ay apektado din sa nakatakdang redevelopment ng palengke.
Ipinapangako namin.
Kaya naman sinusuportahan nila ang panawagan para sa isang development na tunay at makabubuti sa komunidad.
Kasi pag mamimili ka, affected ka rin kung ang binibilhan mo ay small business or mall, di ba? Or yung commercial space na sinasabi nila. Kaya uh, I expect na ang mga presyo ay gagalaw. Hindi siguro masyadong mataas, but the dynamics pa rin, mag-iiba talaga.
Lahat ng development na dapat gagawin dito is intended for the welfare of the people of Baguio, not intended for other uh, entities which are not from Baguio.
It is against the economic development of Baguio City.
Bagamat nais daw nila ang development, hindi raw dapat ito idaan sa mallification.
Maybe the only thing we can ask is uh, you have to take a look kung mabibenefit ba ang constituent of Baguio as well as uh, vendors and uh, also market goers sa gagawing uh, development by the city market by a private entrepreneur versus city government.
Nauna namang nilinaw ng pamahalaang lungsod na hindi mapaprivatize ang palengke at pamahalaang lungsod pa rin ang magpapatakbo nito. Sa ngayon, nasa kamay ng Sangguniang Lungsod ng Baguio ang desisyon kung dapat bang ipagpapatuloy ang public-private partnership sa development ng palengke o idadaan na lang ito sa iba pang paraan. Ron Maranan, R N G News.